Madam Diwata, regular ka na ba daw?
Madam.
Sa Batang Quiapo.
Madali lang manalo ng jackpot. At kung ikaw ay isang bagong gumagamit, maaari kang kumita ng 100,000 gold coins.
May nagtanong na mga fans, Madam Diwata.
Madam, pa-picture.
Ah, sige, sige.
Madam, picture muna.
Sumayaw kayo, tatamlay nyo. Ano ba yan? Dami mga picture na.
Bata, pa-picture naman kahit mga pampamag.
Yun, no?
Oh, magkamukha lang ah.
Ayan mga kaibigan, yung delivery ng gasol. Petron gasol ni Diwata. Tangke-tangke, grabe. Gasol niya. Ang lalaki. Ayan lang naman yung gasol ni Diwata. Sobrang laki. Sobrang. Ayan, tingnan nyo naman yung gasol ni Petron gasol ni Diwata. Truck-truck ang delivery. Ayan, ganyan ka dami ang supporters ni Diwata kapag siya ay lumalabas.
Nagalit.
Ha?
Hindi daw siya mayaman.
Ay. Nakausap mo? Ayan mga kaibigan, no? At yung Nature Spring ay truck-truck na rin yung delivery kay Diwata. Pati Pepsi ay talagang truck-truck, no? Dito. Nagbibigay ng sabon.
Wonder Family.
Vlogger. Million din ang subscriber. Nandyan na eh.
Andyan na ba?
Kasunod lang kayo. Ano masasabi mo? Salamat. <laughs> 300 gallon dishwashing. Laking tipid niyan, sir, di ba?
Oo, wala.
Ayan, dumating din si Sir Jake, assistant ni Diwata. Personal assistant ni Diwata. Diwata Pares.
Sir Jake, tutuloy daw dito si ano? Marvin Agustin.
Oo, alam ko mamaya-maya pa yun.
Ah, maya-maya pa. So, ayan. Magkasabay sila dumating ni Wonder Family. Ayan na si Diwata sa kanyang office. At pagdating na pagdating niya ay maraming ang nagpa-picture. 3, 4. Umalis na si Diwata. Hindi natin naabutan. <laughs> Ayan yung cashier banda ni Diwata. So ilang minuto na ako dito, no? Non-stop talaga yung pila sa second. So ayan, kasalukuyan mga higala na ada sa sulod si Diwata nagpahinga.
Diwata, lumabas ka na.
Kaya nag-abang si ma'am galing pa siyang Cavite. <laughs>
Hi! Shout out everyone sa mga vloggers. Alam ko, inaantay niyo si Diwata.
So trending talaga, trending kaya ka napapunta dito.
Katulad. Titikman natin yung sinasabi nilang masarap ba.
Sige. Kaya titikman ni Madam first. First time, Madam.
Yes, first time.
Ah.
Kung masarap naman eh. Bakit kayo mga basher, ha?
<laughs>
Ang hilig ninyo talaga mag-bash. Masarap siya, okay.
Ah, ayan yung order ni Madam.
Proud ka, Diwata.
Ah.
Maanghang-anghang. Pero hindi naman ako mahilig sa maanghang. Sige, okay lang. Ayan, may music pa. Kumain ka na ba? Ah, hindi. Ito, may timpla na, oh. Ito, may testimony tayong isa, ha? Hindi na nga daw niya tinikman. Ay, tinimplahan, pero masarap na.
Ganda ng bintana, oh. Ah, may kortina na.
Jake, yung bulalo, magpaluto ka kay Nini, bulalo. Tapos yung ano, yung gulay mo, nag-order ka na ba? Oo, dito po kayo, dito po yung bayad. Ako muna yung cashier. Muling binuhay mo.
Pwede ba picture kami tatlo? Kaya Diwata. Ah, may bago ano si Diwata.
Endorsement.
Wow. Ano yan yung ano?
Diwata. Yara si Diwata. Nakita.
Yan. Pupunta na siya sa... Yan. Ganyan kasikat si Diwata. Pahinga si Diwata, break time. <laughs> Mag-break daw muna siya, yun oh. Ah, pumunta sa kusina niya. Madam Diwata, regular ka na ba daw?
Pwede rin sa mga result na ipapakilala ko sa inyo.
Sa Batang Quiapo.
Madali lang manalo ng jackpot. At kung ikaw ay isang bagong gumagamit, maaari kang kumita ng 100,000 gold coins.
May nagtanong na mga fans, Madam Diwata.
Madam, pa-picture Madam, picture muna tayo.
Ah, sige, sige.
Sumayaw kayo, ang tatamlay nyo. Ano ba yan? Dami mga picture na.
Yun, no?
Oh, magkamukha lang ah.
Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa
Ganda rin pala boses, ano?
At nagmamakaawa. Ano nang kasunod? Napapalayo. Ano yung kuya? Sige, namatay tuloy yung music. Ang ganda pa naman. Nagpa-picture ka kasi, namatay yung music, oh. Wala, ano nangyari sa'yo? Magkamukha daw kami.
Oh, pogi.
Na nasa
Sa mga alaala.